Magandang araw, mga kaibigan. Himay-himayin natin ngayon yung House Resolution 1477 na inihain sa Kamara na nananawagan na makipag-cooperate ang Philippine government sa ICC prosecutors na mag-imbestiga kay former President Duterte. So ito, may balita nito. Sino itong, anong pagkatao nitong congressman na nag-author? Gaano siya kabalimbing? <laughs> And then, ilang congressman ang nagpakita ng suporta dito sa House Resolution ito? Okay, pakinggan natin itong balita.
Sa pagsusulong ng House Resolution No. 1477 sa House of Representatives ay tila pagdedeklara daw ng giyera ng Kongreso kontra kay former President Duterte. Naglalaman kasi ito ng pagsusulong na papasukin at magpasailalim na ang Pilipinas sa ICC para lang usigin si FPRRD ukol sa di umano'y madugong drug war. Isa sa mga nagsusulong nito ay si Bienvenido Abante Jr. na noong una ay sinasabing, mayroon tayong independent judiciary. Nakikita natin na may mga injustice pero lahat naman ng bansa ay mayroon yan. Hindi natin kailangan ang ICC to meddle in alleged crimes na nangyayari sa ating borders. Kung may mga innocent victims sa war on drugs, just prosecute the offenders. Subalit ngayon kabaliktaran na ito at isa na siya sa nag-introduce nito sa floor, dahil ayon sa ulat na ito ay, "By cooperating with the ICC, PH would demonstrate that no one is above the law and we are accountable for our actions," says Representative Benny Abante Jr., emphasizing that his recently filed resolution is about the country's principles and protecting human rights. Napabalita rin na napakabilis nitong sinang-ayunan ng mataas na opisyal sa Congress kaya agad itong binasa. Kaya naman ang well-known broadcaster na si Mark Lopez ay may supalpal kay Abante at kay Romualdez na aniya ay, "Question for House Speaker Martin Romualdez. Hindi ka ba aligned with your cousin President Bongbong Marcos? Why is it that members of the House of Representatives, which you are supposed to be leading authoritatively, are initiating actions that are contrary to the statement and direction of the President? Of course we know that Congress is a co-equal branch with the executive and should be independent, pero seriously, contrarian talaga yang HOR mo. You mean to say that yung mga actions ng miyembro mo about the planned impeachment of the VP and the resurrection of the ICC issue against the previous admin, which PBBM has already made known his position, at ikaw mismo eh, deny to death ka, eh, mga diskarte ng mga congressman on their own?
Ganyan ka ba kahina, na hindi mo kayang kontrolin sarili mong bakuran? O, ikaw talaga nasa likod ng mga yan at duwag ka lang humarap at panindigan yan. Says a lot about the kind of leader you are. Samantala, may lumabas namang balita na, matapos ito malaman ng publiko ay nagsiatrasan ang mga ito dahil hindi daw nakakuha ng sapat na suporta mula sa mga kapwa congressman, dahil ayon sa pagsisiwalat ni KLCI. Totoo ba na may nagpa-schedule ng meeting today for ICC Chenes Chenes, tapos na cancel because wala namang support ng karamihan ng congressman at limang congressman lang ang naghain at kung sino man ang hidden padrino nila? Itong lima lang, pero maka-report na, the House wants ICC to investigate. The tides are turning. Kitang-kita naman kung gaano kadesperadong wasakin ng mga ito si former President Duterte kasama ang kanyang anak. Try and try until sa may lumusot na isang
Okay. So, <laughs> unahin natin yung lima lang ang nagpakita dahil sa public pressure. Kaya dapat ituloy po natin ang pag-iingay. Kasi ang mga kongresista na yan, by 2025, kakandidato na naman. Eh, kung mag-ingay, mga iba't ibang vloggers na nagbubulgar nito, dumarami na kami. Ngayon, ang netizens nagiging well-informed, nako, yung public pressure against this congressman, yan po ang mabigat para sa kanila. Kaya this is a good development. Yung House Resolution 1477, kakaunti ang suporta. Hindi kagaya yung House Resolution ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, 19 congressmen ang nagsuporta. Ito, lilima. Wala sila. Okay, tapos itong Congressman Abante na ito, chairman ng Committee on Human Rights, balimbing. Nung una, ayun, may bandang June. Ang statement niya is, "We are a sovereign country," sabi niya. ICC, hindi nila tayo pakialaman. Kung may nagkasala, di kasuhan sa prosecutors and then korte at let our justice roll. Ganon ang Panindigan itong Congressman Abante. Bantayan ninyo yung kayong mga taga Manila. Congressman Abante. Ano pa naman to? Pastor pa naman. Grabe. O ngayon, tapos bumaliktad. O, bakit nag-file siya ng resolution na dapat makipag-cooperate ang ating gobyerno sa ICC? Eh dahil daw sa principles of human rights. Nako, Congressman Abante. Ang tanong, gumagana ba ang justice sa Pilipinas o hindi? Yan ang sagutin ninyo, Congressman Abante. Kaya kung sasabihin ninyo na hindi na gumagana ang hustisya, yun, pwede, papasukin. Ano ang pruweba ninyo na hindi gumagana ang hustisya? Be? O, tingnan nyo, napalaya si De Lima. Di ba yun ang pruweba na gumagana? Tapos sabihin nyo dahil sa prinsipyo ng human rights. Pastor pa naman kayo. Ano ba namang klaseng pastor ito na yes, dapat igalang ang karapatan ng bawat tao. Agree ako niyan, no question. But ang Estado, merong obligasyon to protect its citizens. Yon ang ginawa ni former President Duterte nung kapanahunan niya. Kasi kung walang Duterte na umupo bilang presidente, baka narco-state na tayo ngayon, kontrolado na tayo ng mga drug lords. Gusto nyo ba yung mangyari, Congressman Abante? You're speaking of human rights. Oh, let me educate you sa Bible. Anong nung Old Testament? Pag galit ang Diyos, the whole tribe pinapa paslang niya. Example, Amalekites. Galit ang Diyos sa mga Amalekites dahil hindi nila tinulungan ang mga Israelites nung papunta sila sa Canaan. O anong utos ng Diyos sa unang hari ng Israel, si King Saul? Patayin mo lahat, including matanda, bata, lalaki, babae, hayop, patayin mo lahat. Dahil masamang tribo yan, gusto kong lipulin sa buong sanlibutan. Ganon po ang Diyos. Pastor, Congressman Abante.
Oh, ang Haring Saul, hindi niya sinunod. Sinave niya ang King Agag ba yun? Oh, yun, nagalit ang Diyos. Kaya tinanggal niya ang pagkahari ni Saul. Those are simple illustrations. Kaya yung sinasabi ninyong human rights na yan, ilugar niyo yung human rights. O anong mas importante sa inyo? Yung human rights ng mga hinihinalang drug lords o yung human rights ng nakakarami mga rape victims? Magising naman kayo, Congressman Abante. O baka may nangyaring, alam mo na, basta ganito, ano ba ito? I don't know. Nag-iiba ang prinsipyo ng tao. Ang karakter ng tao is nasusukat pag napakitaan ng malaking ganito. Bakit pabago-bago ang nyo? Nagsabi ng presidente na no way, hindi papasukin. Tapos kayo sa Kongreso gusto nyo pang papasukin. Kaya Speaker Martin Romualdez, huwag ka nang magmaangan-maangan na. Sabi mo, hindi mo alam yan. Diskarte lang ng mga congressman mo yan. Nako, huwag mo nang lokohin ang sambayanang Pilipino, Speaker Romualdez. Hindi nyo na kontrolado ang media. Social media na ngayon ang mas influential kaysa yung mga mainstream media nyo. Kaya salamat sa mga vloggers na katulad ko na nag-iingay para ma-expose ng mga ito. So, salamat. Magsama-sama po tayo, mga kaibigan. DDS ka man o hindi, basta nagmamahal ka ng taong bayan, proteksyonan natin ang ating Tatay Digong, one of the best presidents we ever had. No way sa ICC.